Tanging papuri, walang iba ang ina sa Bagong Jerusalem, Inang Lina. At interpretasyon, Inang Tess.
Sumainyo ang kapayapaan. Magbatian kayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Peace.
Maraming salamat, aking mga anak. Nararamdaman ko ang inyong mga kagalakan sa araw na pinagpala ng Diyos ang bawat naririto, dahil tunay nga na yan ang kanyang kalooban. Lalong-lalo na sa bawat araw na inyong pamumuhay. Ito ang mithiin ninyo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Na laging taglay ninyo ang kapayapaan sa inyong mga buhay. Lagi ninyong taglay ang aking mga bungang mahalaga. Puno ng pag-ibig habang humahayo, puno ng kababaang loob, puno ng pagmamalasakit at pag-uunawa sa isa't isa at sa kapwa. Dahil kapag ang aking mga bungang ito ay nananatili na isinasapamuhay ng bawat isa sa inyo bilang alipin, tunay na na kayo'y pagpapalain ng Diyos. Huwag ninyong katakutan ang mga nasa paligid ninyong mga kaganapan. Nakikita ng inyong mga mata na ipapatotoo ninyo ang kanilang kasamaan. Subalit, patuloy lamang kayong gumawa ng kabutihan at magbahagi nito sa mundong ibabaw na ito. Dahil ito ang inyong mga tungkulin, kaya't sundin ninyo at tupdin ninyo ang kalooban ng Diyos. Dahil yan ang kalooban niya sa bawat isa sa inyo gampanan habang kayo'y naririto pa. May buhay, may kasiglahan, may karunungan, may kalakasan. Nakakayanan pa indakan ng Diyos, papurihan at sambahin sa Espiritu at sa katotohanan.
Dahil ang mga bagay na ito ay ginagawa lamang ito ng mga tapat na alipin, tapat na manggagawa, dahil tunay na kayo man ang kanyang pinagkatiwalaan na mga kapangyarihan na yan na taglay ninyo sa inyong mga buhay. Minsan, iniisip ninyo, aking mga anak, kung papaano maganap ang mga bagay na ito sa inyong mga buhay at nagaganap. Dahil yan sa inyong pananalig at pagtitiwala, patuloy na pagtitiwala at pananalig sa Diyos, higit ng inyong mga pananampalataya. Kaya't huwag ninyong babaliwalain ang mga tungkulin na yan na ipinagkatiwala ng Diyos. Dahil dito, sa inyong mga ginagawang mabubuti at paglilingkod ng kabutihan sa inyong kapwa, diyan kayo higit na pagpapalain ng Diyos. Lagi kayong makakapag-ipon ng mga pagpapala sa kalangitan. Makakapag-ipon ng kayamanan sa kalangitan. Higit na hangarin ninyo, aking mga anak, na makapag-impok kayo ng kayamanan doon sa kaharian ng Diyos. Hindi dito sa lupa. Dahil hindi kayo nakatitiyak kung iyan nga ay mapapakinabangan pa ninyo pagdating ng takdang panahon. Ang Diyos ang nagtatakda ng lahat ng yan sa inyong mga buhay. Kaya't lagi lamang ninyong ialay ang inyong mga sarili. Ipagkatiwala ninyo sa Diyos at hingin na madaragdagan pa ang inyong mga kaalaman at karunungan. Na kayo ay laging mabuti sa lahat ng tao habang kayo ay naglilingkod, puno ng kagalakan, walang pagrereklamo, puno ng kasiglahan, puno ng kasiyahan. Tulad ng aking ginagamit sa ngayon, aking mahal, siya ay pinupuspos ng kapangyarihan ng Diyos. Bakit nagagawa niya ang lahat ng ito? Dahil iyan ay ipinagkatiwala na rin sa kanya ng Diyos. Walang sino man na pagkakatiwalaan na hindi magtatagumpay. Pakatatandaan niyo lamang, aking mga anak, panghawakan niyo pa rin ang pangako ng Diyos. At ang pangakong yan ay tunay na sasa inyo din. Nalalapit na na kayo ay pagpapalain ng Diyos sa maraming bagay. Bagamat naririyan ang kabi-kabilang mga pagsubok na inyong nararanasan. Higit ng kawan na ito, aking mga anak.
Dahil dyan sa mga pagsubok na yan, tunay na pasalamatan ninyo dahil sa kabila nito ay kalakip ay ang pagpapala ng Diyos. Maraming salamat hanggang sa muli nating pagtitipan. Huwag kayong manghinawag maglingkod. Huwag kayong manghinawag gumawa ng kabutihan. Huwag kayong manghinawag sa pagparito, sa pakikipagtipan sa amin. Sumainyo ang biyaya at grasya ng Diyos sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Praise Yahweh.
Praise Yahweh. Praise Yahweh. At dumako na po tayo sa ikalawang kapahayagan sa panalangin papuri, Inang
Lilia.
Lilia. Interpretasyon, Inang Flor.
Po. Apo.